Praise the Lord. Purihin ang Diyos. May panibagong video naman po tayo dahil may bago tayong tinanggap na kapahayagan or revelation tungkol sa napakahalagang usapin tungkol sa pagkabuhay muli ng mga patay. Ang content po natin ay The Mystery of Resurrection, ang hiwaga ng pagkabuhay na maguli ng tao. Mahalaga ito dahil kapag naunawaan natin na nang ang Panginoong Kristo ay naparito bilang para mabayubay sa cross, sa Kalbaryo, kundi sa kanyang aral at sa kanyang pangangaral, kailangan nating makita itong nasa Juan chapter 11 na mayroon tatlong magkakapatid, dalawang babae, isang lalaki. At sila nabubuhay na malapit. Nakilala nila ang Panginoong Kristo at naging malapit sila sa Panginoong Kristo. Dumating ang panahon na nagkasakit yung lalaki. At na ito'y magkasakit ay ibinalita ito sa Panginoon na ang iyong minamahal na kaibigan ay may sakit na gusto nilang pagalingin, ngunit ang Panginoon Jesus ay nasa ibang lugar. Sa madaling sabi, namatay. So dito natin makikita na ang Panginoon Kristo sa kanyang ministeryo, sa kabuuan ng kanyang ministeryo sa loob ng maiksing panahon. So simula na mag-start siya ng 30 years, 3 taon at kalahati lang ang kanyang pangaral dito sa lupa at siya ay bumalik sa langit kung saan siya nanggaling. Sa Lucas chapter 7, sa lugar ng Nain, habang siya ay paparoon, papasok siya ng bayan, siya namang palabas ng Isang namatay na dadalhin na sa libingan. At ayon pa sa salita ng Diyos sa Lucas chapter 7, nag-iisang anak ito ng babaeng ito at siya ay bao, Juda. At nang makita ang Panginoong Kristo, nang makita niya ito, siya ay nahabag. At hinawakan ang kabaong at nagsalita siya, ibinalik ang buhay ng namatay. Ito ating matatagpuan sa Lucas. Lucas chapter 7 verse 11 to 15. Ang ikalawa na hiwaga ng resurrection na ginawa ng ating Panginoong Kristo ay yung anak na babae ni Jairus na isang leader ng sinagoga. Leader of the synagogue. Matay siya. Nang pumaroon ang Panginoong Kristo, maraming nag-iiyakan sa bahay nila. At ang sabi ng Panginoon Jesus, tumabi kayo, tumahimik kayo, hindi patay ang dalagita. At siya ay pinagtawanan, tinuya, dahil ang alam ng mga tao sa literal na buhay ay wala ng buhay ang bata, ang dalagita. Pagpasok ng Panginoon Kristo, sabay ang kanyang tatlong alagad, pati ang magulang ng bata, ibinalik ni Jesus yung buhay ng dalagita na 12 years old. At ito ay ating makikita sa Marcos chapter 5 verse 38 hanggang 42. So dito natin, ito yung mga account na makikita natin na may magandang balita na ipinapakita ang Panginoon Kristo. Pangatlo ay si Lazarus. Ngunit titingnan natin yung binigyan ng proseso na magiging aral sa atin. Lahat, yung dalawa, basta sinabi ng Panginoon Jesus, magbangon ka, ibinalik niya ang buhay sapagkat siya ang pagkabuhay na maguli at ang kabuhayan. Ngunit kay Juan, mayroong argumento. Mayroong argumento yung dalawang magkakapatid na sabi niya, Panginoon, kung nandito ka pala, hindi sana namatay ang aming kapatid. At sinabi ng Panginoon Kristo dito sa Juan 11, ito ang sabi ng Panginoon Jesus. Sinabi sa kanya ni Jesus, magbabangon uli ang iyong kapatid. Si Marta ay nagsabi sa kanya, nalalaman ko na siya magbabangon uli sa pagkabuhay na maguli sa huling araw. So, ibig sabihin, Alam ni Marta yung tungkol sa resurrection, yung pagkabuhay muli ng mga patay. Pero ang hindi niya alam, yung kapanahunan. Marami sa atin, hindi natin alam yung ginagawa ng Diyos sa kapanahunan. Ang alam natin na may Diyos sa langit. Kung ano ang kapanahunan na ginagawa niya ngayon, yun ang dapat nating malaman. Dito, sinabi ng Panginoon sa Kristo, alam ni Marta, mabubuhay muli dahil sila'y naniniwala sa Diyos. Ngayon, sabi ni Jesus, sa verse 25, sinabi sa kanya ni Jesus, "Ako ang pagkabuhay na maguli at ang kabuhayan. Ang sumasampalataya sa akin, bagamat siya'y mamatay, gayon may mabubuhay siya. At ang sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay magpakailanman." Sinasampalatayanan mo baga ito? Sinasabi ni Jesus na kapag ka ang isang sumasampalataya sa kanya, bagamat mamatay, siya mabubuhay. So dito, makikita natin yung hiwaga. Yung hiwaga ng pagkabuhay na maguli. Ang expectation ni Marta, yung pagkabuhay na maguli is matagal pa mangyari. Dito, ipinakita ng Panginoon Kristo sa maikling sandali. Dinala niya sa katuparan ang salita niya. Dinala niya sa kaganapan, pinangyari niya. Sapagkat ibinigay sa kanya ang buhay at kapangyarihan para ibalik ang buhay niya ang ibigin niya. So dito sa madaling sabi, ibinalik ang buhay ni Lazarus. Ngayon, ang hiwaga dapat nating makita na kapag ang isang tao sumampalataya sa Diyos, kapag ang isang tao matibay na pundasyon ng kanyang pananampalataya at sumasampalataya na may pagkabuhay muli, dapat maging bukas tayo sa hiwaga na ito. Na kapag dumating ang kamatayang pisikal, Destinasyon niya. Saan papunta ang tao. Yun ang hiwaga ng Diyos. Ang mga tao na mamamatay na walang Kristo, walang ugnayan sa Diyos, hindi na-restore yung kanilang buhay espiritual, bagkus nabuhay sila sa mundong ito na walang panuntunan ng mga bagay ng Diyos kanilang mga buhay. Ito'y isinilarawan ng ating Panginoong Kristo sa Lucas ng isang mayaman at isang mahirap na pinangalanan ding Lazarus. So dito makikita natin yung Lazarus sa Lucas chapter 16 at yung Lazarus sa John chapter 11 may kaugnayan sa pagkabuhay na maguli. Sapagkat ang pagkabuhay na maguli, yun yung pagbabalik ng tao sa presensya ng Diyos. So dito, ipinapakita ng ating Panginoon Jesus yung hiwaga. Kailangan natin makita upang huwag tayong mawala ng pag-asa. Ang sinasabi Juan sa kanyang sulat sa Revelation, yung unang pagkabuhay na maguli, na sila'y mapapapiling ng Diyos. Yun yung mga namatay ng Dark Ages sa panahon na nagsisimula ang buhay Kristiyano. Yung Dark Ages ng mga taong sumampalataya sa ating Panginoon Kristo. Ipinakita sa kanila yung kanilang nangyari sapagkat ang pumapatay ng taong may pananampalataya ay the Antichrist. So may mga galamay, mga kamay na ginagamit ang dyablo. Gumagamit din siya ng mga tao na laban sa pananampalataya na ito, sa bugtong na anak ng Diyos. Kaya nga dito ipinapakita yung hiwaga na kapag ka maunawaan natin ito, mabubuhay tayo na may kapanatagan sa mundong ito. Kapag kaalam natin na mayroon tayong Kristo sa buhay natin, namumuhay tayo ayon sa kalooban ng Ama. Tumatanggap tayo ng kapahayagan mula sa Holy Spirit.
Ang kapahayagan ng Holy Spirit ay tungkol sa lahat ng bagay. Kapahayagan sa lumang tipan, kapahayagan sa bagong tipan, kapahayagan sa kasalukuyan. At ito ang hiwaga na nais ng Diyos nating makita kapag kalisanin ng tao ang mundong ito. May Diyos na naghihintay sapagkat siya dito pa lang sa lupa habang siya nabubuhay, na-restore na. Kailangan lang mahiwalay at ibabalik ng Diyos yung nagmula sa alabok, yung katawang lupa ng tao. Pero yung tunay na pagkatao, kung ano ang anyo natin, Diyos ang nakakakita nito at sa huling araw, sa pagtunog ng trumpeta ng Diyos, sa araw ng rapture, doon natin makikita yung tunay nating anyo sa salamin ng Diyos ng buhay. So ito ang hiwaga na kailangan natin sapagkat nang ang Panginoon Kristo, sinabi niya sa awit, there is a prophecy na ang pag naging banal ka ng Diyos, ibinukod ka ng Diyos mula sa sanlibutan, hindi ka na nakikiayon sa takbo ng sanlibutan ito. May mga bagay kang iniilagan sa sanlibutan ito dahil ang Diyos ay naglagay ng bakod, ang word na kabanalan. Ang bakod ng isang Kristiyano ay ang tawag nito ay kabanalan. At kapag ikay lumalakad na may bakod ang Diyos, kaliwa't kanan, lumalakad ka sa kabanalan ng Diyos. At ang pangako ng Diyos ay ito: hindi hahayaan na makaranas ka ng kabulukan sa pisikal na katawan. So dito ating makikita na Psalms 16, 16. Sapagkat hindi mo iiwan ang aking kaluluwa sa Sheol, ni hindi mo man titiisin ang iyong banal na makakita ng kabulukan. Iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay na nasa iyong harapan, ang kapuspusan ng kagalakan sa iyong kanan ay may mga kasayahan magpakailanman. Meron akong ipatotoo. Way back 2001.
Lingkod ng Diyos. Dumating yung takda ng panahon na itinakda ng Diyos sa kanya. Kailangan niyang iwanan ang mundong ito. Sinabi ng Diyos, ang salita ay nagmula sa kapahayagan sa Isaiah chapter 6. Ang Isaiah chapter 6, ang sabi sa verse 1, nang mga araw na yon, namatay si Haring Osias. Nanggaling ako sa ospital, dinalaw ang kaibigan ito, na lingkod ng Diyos. At papauwi na ako, maliwanag na sinabi ng Diyos sa akin, ang taong ito ay mamamatay. At pagdating ko, punta ko sa lugar na kung saan tinatawag na Prayer Mountain. Sinabi ko sa Diyos, Lord, sinabi mo ng taong iyon ay mamamatay. Ang sagot sa akin ng Diyos, yung rainbow na hindi pangkaraniwan yung lapad niya naka sa bundok. So, tinanggap ko, sinampalatayanan ko, ngunit hindi ko pinagsabi na ang taong yun ay mamamatay. 3 araw ang nakalipas, dineclare na ang taong ito ay namatay sa ospital. Yung mga taong nakapalibot sa kanya, siya ay isang lingkod ng Diyos. Nagulumihanan. Bakit napakaaga pa, 42 years pa lang ang kanyang edad ng mga panahon na yan. Napakabata pa kung titingnan natin. Pero mas higit siyang kailangan ng Diyos sa langit. Dito makikita natin yung hiwaga na kapag ka ang tao namatay, magdadala sa tao sa presensya ng Diyos. Tulad ng sinabi niya sa Luke 16, dinala ng anghel. Paano nangyari? Nang mga panahon na dineclare na namatay taong yan, kami ay nasa Prayer Mountain kasama ng kabataan na ini-enjoy namin yung presensya ng Diyos. At may isang binata na nakita niya, nakatalikod na.
sa kanya, nakatalikod sa amin, yung taong sinasabi kong namatay. Ang tanging palatandaan na nakita niya na yun, yung gupit ng kanyang buhok, yung tangkad ng kanyang pagkatao. Ngunit habang papalayo siya sa amin na nakatalikod, akay siya ng dalawang anghel. Maya-maya, dumating yung balita, patay na siya. Ito ang hiwaga ng Diyos tungkol sa pagkabuhay na maguli. Tungkol sa resurrection na pinatunayan ng Diyos na ginawa ng ating Panginoon Kristo dito sa lupa. Kaya kailangan natin makita ang hiwaga na ito. Hindi tulad ng pagkaalam at pagkakilala ni Marta na yung resurrection, yung pagkabuhay muli sa huling panahon pa sa kasalukuyan. Malalaman natin na tayo ay nagtamo na ng resurrection life kapag ka may maliwanag na tayong ugnayan sa Diyos. Nalalaman natin na kung ano ang kalooban ng Diyos. Paano? Sa pamamagitan ng Holy Spirit. Ang Holy Spirit, sinabi ng salita ng Diyos, ang Diyos ay buhay. Siya ang Diyos na totoo. Siya ang buhay na Diyos. Jeremiah chapter 10 verse 10. So ang Holy Spirit na nakakaalam ng mga bagay ng Diyos, maging malalim na mga bagay ng Diyos. Dito natin makikita, malalaman sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Dahil ang Panginoon Kristo, siya ang susi para dumating sa tao ang Holy Spirit. Sapagkat ang tao ay makasalanan, mamamatay ang tao sa kanyang kasalanan. Ngunit nang mamatay ang ating Panginoon Kristo, doon nagkaroon ng pagkakataon ng Holy Spirit nang mabuhay muli ang ating Panginoon Kristo. Bumaba ang Holy Spirit at upang siya makalapit sa tao, upang ang tao igabay sa buong katotohanan. Ang mga bagay na nilalaman ng Biblia ay mahalaga na ating matuklasan, na ating malaman sa pamamagitan ng gabay ng Holy Spirit. Sapagkat kung gabay ng Holy Spirit, turo at aral ng Holy Spirit ang ating matatanggap, Ito'y katotohanan. Ito'y buong katotohanan na tanging ang Holy Spirit ang nakakaalam. Kaya nga, ibinahagi ko ito sa inyo upang anuman ang sitwasyon na dumating sa buhay natin, ang YouTube, kanilang mga content, mayroon tungkol sa judgment, may tungkol sa tribulation, may tungkol sa mga ganitong bagay na mangyayari, may magkaroon ng digmaan. Lahat yan, sinabi ng salita ng Diyos. Mangyayari kung ano ang sinasabi ng Diyos. Ang tanong, bago ba dumating yung one world government, one world religion, bago dumating yung persecution, bago dumating yung tribulation, bago ba dumating yung mark of the beast, dito pa tayo. That's the mystery of the rapture na kailangan natin malaman through the Holy Spirit. Thanks sa Holy Spirit. Salamat sa Holy Spirit. Tapat siya. Pahayag, ipakita ang mga hiwaga ng Diyos, lalo na tungkol sa resurrection. Kaibigan, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe. Napakalaking bagay ang iyong subscribe sa ating channel. Purihin ang Diyos, luwalhatiin ang Diyos, makapahayag nito na ibinigay ng ating Panginoon Jesus sa pamamagitan ng Holy Spirit. That Jesus, He is the resurrection and the life. He proved it. The Holy Spirit proved it. Binalik niya ang buhay, paghanda sa atin. Based on experience, based on revelation, tapat ang Diyos. Tapat ang Holy Spirit. Tapat ang Ama. Tapat ang Anak. Ang Panginoong Jesucristo. Sa salita at plano at layunin ng Ama. Tapat ang Holy Spirit para luwalhatiin, purihin, ipahayag ang mga malalim na mga bagay tungkol sa Anak ng Diyos. Isang mabuhay.